Dami ko sinubukang, nagtinda ako niyan eh. Ice candy, mani, gasol, hindi gumana. Ang gumana sa akin eh, ito, rental business. Nung apartment na yan, transform ko pa siya ng transient house. Pero hindi ako nag-umpisa na pinaalis ko lahat ng mga tenant dyan and then nag-transform ko agad na into transient house. Hindi, nagsimula lang din ulit ako sa maliit. So, ito yung bahay na to, dyan lang naman ako nag-umpisa sa main house. Sa baba lang niyan, dyan ako pinarentahan ko. Kung ano lang yung gamit na nandyan, nandun lang, electric fan lang yung meron ako, wala pa akong aircon. So, yun lang pinagamit ko sa guest. Ayun naman, nag-work naman. Tapos, ikot-ikot na lang nung pera na kinikita ko dyan para makabili ako ng aircon, then iba pang appliances sa unit para makumpleto ko siya. Then after nun, nakumpleto ko na yung bahay na yan, may aircon na yung mga yan, dito naman ako nagbukas. Sa kabila naman. Yan naman yung binilhan ko naman ng aircon at iba pang mga furniture. Paisa-isa lang. After nyan, nakumpleto ko yan, saka naman ako pupunta na naman dito sa kabilang unit. Ayan, yan naman yung mga sumunod. So, ganun lang yung ginawa ko. Yung kumbaga, gapang lang, isa-isa lang, one step at a time. Hindi naman kailangan biglain. Ang pagnenegosyo, hindi naman yan pabilisan. Lalo na kung wala ka pa namang malaking puhunan na ibagsak kaagad sa pagbili ng mga gamit sa loob. Mas maganda pa unti-unti rin dahil paano kung bigla naman palang hindi naman pala gagana yung negosyong yun. At least konti lang yung loss mo.